Sa mundong puno ng pagkakaiba, hindi dapat umiral ang panghuhusga. Ngunit, pansin mo ba, isa sa malaking problema ngayon ang diskriminasyon. Maraming tao ang hindi binibigyan ng pantay na oportunidad sa trabaho, paaralan at maging sa lipunan.
Alam ko kung gaano kasakit ang tingin at panghuhusga nila.
Kaya nandito tayo upang tapusin ang diskriminasyon. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magdala ng pagbabago. Tayo, tayo ang magsisimula ng bagong yugto ng pag-asa para sa mundong pantay at hindi mapanghusga. Sa pagbasag ng maling pamantayan, iba man ang lahi, kultura at iyong pagkakakilanlan, hindi dapat ito maging hadlang upang makamit mo ang iyong karapatan. Kaya sama-sama tayong lumaban para sa makatarungan at makataong bayan. Sa mundong puno ng pagkakaiba, huwag maging mapanghusga.